What's up, Madlang people?
Grabe, umulan ng kapogian dito sa Showtime. Eh, pero Paul, ano ba ang masasabi mo na TikTok trend na ngayon yung kanta mo?
Yeah.
Thankful po. Yun. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Especially sa magulang ko, sa girlfriend ko, sa mga tropa ko.
Yeah.
Yan. Maraming maraming salamat po.
So, sino ba ang ano, paano mo nasabi ng sige kayo na pogi, basta sa akin ang dating?
Medyo umulan po kasi ng kapogian dati. Natutulog po ako eh. Ay,
Eh, alam mo, humble lang. Ang lakas kaya talaga ng...
Oh!
Iba ang appeal!
Oo.
Direct pa close up naman. Eh!
Yeah.
Yeah.
Paul and Ballin, Makati represent. Let's go! Yeah!
Ayan o, Piolo Pascual yung gumawa.
Ayan oh, grabe naman, grabe naman.
Allen Iverson, pare.
Alam mo ba kaya si Lassie, grabe yung tingin niya kay Paul and Ballin.
Oh. Ah.
Siyempre.
Alam mo kung bakit?
Bakit?
May kanta kasi sila eh.
Ano?
Sa inyo na ang mga pogi.
Oh.
Basta sila ang bading.
Mga bading.
Pero sandali lang. Paaway ba sila, si?
Bakit?
Bakit?
Sino sumabunot sa'yo?
Style yan.
Style yan.
Style.
Korean to.
Korean ba yan?
Tatlong oras inayos yan, sir.
Sorry, ganda nga.
Si Paul and Ball. Paul.
Paul.
Paul and Ballin. Sa mga PB Boys naman natin, alin ang mga gusto nyo? Pogi kayo o malakas ang dating nyo?
Simulan natin kay Michael.
Wow.
Pogi or malakas ang dating?
Feeling ko mas importante na malakas ang dating.
Yes. Yeah. Paano ba yung itsura ng malakas ang dating?
Yan o! Dimples!
Sige, si ano naman, si Si Emilio.
Josh. Ah, si Emilio.
Siguro sa akin naman, Ate Kim, siguro pogi.
Pogi naman yung sa'yo. Paano naman itsura ng pogi?
Kayo pala, ganun pala, Ate Kim. Ate Kim, ganun pala.
Alam mo, Emilio, tinanong kita ng maayos, sinagot mo ako ng ate.
Sorry po.
Respeto,
Auntie. Nakakalayo.
Sorry, Kim.
Ate hindi, auntie.
Oo.
Si Vince naman, si Vince.
Kayo po crush ko dati.
Dati, di na ba ngayon?
Oy, grabe naman yun.
Sobra naman ang mga ganyang bagay.
Iba talaga si Kim.
Oy. Ano yun, kuya? <laughs> Ikaw naman, Vince. Pogi o malakas ang dating?
Pogi, malakas dating, o ako? Ako na lang.
Wow.
Ah.
So, paano? Paano pipili?
<laughs> Ano, yung ano, mix of both worlds, yun na lang.
Paano yung itsura ng mix of both worlds?
Yan!
Wow!
Si Josh naman.
Si Josh.
Hello, hello. Ako syempre, thank you for having me again, by the way. Ako siguro syempre, may dating. Kasi yung pogi, kumukupas yan.
Ay.
Pero yung dating, forever yan.
Forever pala yun.
Yes. Ito hindi kumukupas. Tito Vhong, pakita mo.
Oh!
Pakita mo nga, Tito Vhong.
Grabe naman.
Yan, hindi kumukupas yan, oh.
Oh.
Oh. Takot na.
Grabe naman yun.
Ulitin mo. Ulitin mo.
Grabe!
Oh, sige kayo na pogi.
Wow!